At sa ating mga balitang pangkalakalan at pangkonsumer, ito ho muna sa mga babiyahe sa NAIA. Mawawalan po ng kuryente sa ilang bahagi po ng NAIA sa mga darating na linggo nang dahil po sa maintenance activities. At ayon sa Manila International Airport Authority, magtatagal ito ng hanggang Mayo 28. Kailangan daw ho kasi nilang palitan ang mga naluma ng mga kagamitan sa 8 electrical substation sa Terminal 3. Sisimulan daw po ang mga shutdown ng hating gabi para mas kakaunting flights ang maaapektuhan. Sa mga oras na ito'y baka daw hindi muna gumana ang air conditioning, aray ko, pati ang mga escalators, aray ko, at mga elevators sa ilang bahagi po ng NAIA. Tiniyak ko naman ng mga otoridad na gagamitin po daw o gagamit ang paliparan ng generator para sa mga kritikal na sistemang kakailanganin pa rin pong makapag-operate.
Naniniwala naman si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na posibleng Hunyo o Hulyo pa bumaba ang presyo ng bigas. Sa kabila kasi ng bahagyang pagbaba ng pandaigdigang presyo nito, umiiral pa rin ang export ban ng India sa bigas at nananatiling mataas din daw ang lokal na presyo kahit pa panahon na ng ani ngayon. Posibleng manatili ito sa mga susunod pang buwan.
Hanggang 100,000 tonelada ho naman ng inaangkat na isda ang iligal na umano'y napapadpad nga raw sa mga palengke. Ang supply kasi na iyan ay nakatakda lamang dapat para sa mga hotel, restaurant at mga gumagawa ng delata. Paraan daw yan para maiwasan ang kompetisyon sa mga mangisdang nagbebenta ng kanilang huli sa publiko. Nauna pong sinuspinde ng Agriculture Department ang paglabas ng import clearance para po sa mga galunggong, bonita at mackerel. Mga tulingan ba? Kasabay niyan, magsasagawa din po ng crackdown ang pamahalaan laban sa mga fish importers na nasa likod ng pag-divert umano ng imported na isda sa mga palengke. Abangan po ang ating follow-up tungkol sa napaka-importanteng isyong ito. Ang galunggong mas mahal pa sa isda.
Binaba ng gobyerno
Sa isda, sa manok.
<laughs> at sa baboy.
Hindi, halos mahal ng kaunti baboy pero mas mahal pa sa manok.
Oo. Oo. Naku po.
Sige.
Samantala, binaba naman ng gobyerno ang target nitong economic growth o paglago ng ekonomiya para sa taong ito. Ayon sa National Economic and Development Authority, umaasa silang maitala sa 6 hanggang 7% ang GDP growth ngayong taon. Bahagyang mas mababa yan kumpara sa unang target na 6.5 hanggang 7.5%. Pinalitan na rin ang 2025 growth target sa 6.5 hanggang 7.5% mula sa dating 6.5 hanggang 8%. Hindi naman na ginalaw ang 6.5 hanggang 8% na target para sa 2026 hanggang 2028. Ayon sa NEDA, inayos nila ang mga target ng gobyerno dahil sa estado ng pandaigdigang ekonomiya.
Kinonsidera din daw nila ang tumataas na presyo ng langis at ang paggalaw ng inflation.
Hinihintay po daw ngayon ng Maynilad ang pag-aaproba ng Securities and Exchange Commission o SEC sa iniaalok sana nitong fixed rate blue bonds. Aabot ang halaga nito sa 12 bilyong piso. Ito na po'y gagamitin ang malilikom na pondo sa Sustainable Water at Wastewater Management Project. Kasama po sa ialok ng Maynilad ang oversubscription option na hanggang 3 bilyong piso. Ito ay magkakaroon po ng dalawang series na meron pong tenor na 5 at 10 taon. Ibig sabihin, uutang sila. Balak ho ng Maynilad na idaos ang offer period mula May 27 hanggang May 31.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.